Good morning mga ka-farmers. Uh, today's video, mag-harvest tayo ng uh, lettuce. Pero bago yon, uh, kung bago ka pa lang sa aking channel, uh, mag-subscribe ka na sa aking uh, channel, Joel. And click mo rin yung notification bell para sa sunod na video ay update ka. Mga nakarang video natin na uh, pinakita ko sa aking uh, YouTube ito. At nakita ng mga kaibigan natin sa YouTube na pwede na siyang harvestin. So, mga ilang araw pa before ko harvestin, kaya ganito yung ano niya, oh, mga dahon niya. So ngayon mag-harvest tayo ng lettuce. So kunin natin yung malalaking ano, uh, mga dahon. So sa lettuce po, ano, uh, first time ko magtanim ng lettuce at may mga na-experience ako dito sa pagtatanim na maibabahagi ko sa inyo. So kunin muna natin yung uh, mga dahon niyang malalaki. Ayan. So ayan, yung mga natira, hayaan natin yan sa sumunod mga araw, harvest natin ulit. So ito yung uh, tip number one ko na um, uh, pagtatanim ng lettuce. Uh, pwede kayong gumamit po ng bamboo. Ayan, kawayan, no? Yan po yung pinagtaniman kong una, no? At yung mga uh, pwede, pwede rin kayong gumamit ng ano, ng uh, cup noodles, yung mga uh, plastic na maliliit.
So ito yung mga ano, mga uh, pinagtaniman ko, ano. Although binili ko tong plastic na to, makita nyo gaano siya kaliit, no. Ayan. Pwede kayong gumamit ng po ng mga recycled na plastic, gaya ng ito, uh, plastic galing sa isang ano, uh, pabilihan po ng mga cake. Pwede rin kayo gumamit ng um, P E T bottle. Ayan. Plastic ng suka, ayan, no. Mga recycled po, pwede nyo pong taniman. Kasi uh, ang lettuce naman, hindi niya kailangan ng uh, maraming lupa. Ano. So tip number two, yung paggamit ko ng garden soil. So ang garden soil na gamit natin ay, kung makikita nyo naman, ayan siya, oh. Uh, may rice husk siya. Compost siya, mix. Mix compost na garden soil. Uh, for some, dito, may makita niyo dito. Ito yung sample ko ng ano, ng ginagamit ko na compost. Ito po ay kitchen scrap. At inipon ko siya. Yan yung uh, pwede nang i-harvest na ano, uh, compost. So, mainam po ang gamitin yung compost dito sa mga lettuce. Uh, bukod doon, pag yun po ang ginamit nyo, based doon sa pagtatanim ko, ano, uh, maganda siyang gamitin dahil uh, yung compost na ginamit natin ay may fertilizer na siya. So, ano ba yung mga kailangan ng fertilizer ang, ang, ano, ang lettuce? So, number one ang kailangan niya ay rich in nitrogen. So, yun po. At dapat may potassium tsaka phosphorus yung lalagay natin. So, pag nag-a-apply tayo, no, uh, wag naman too much na paglagay natin sa ating mga tanim na lettuce kasi masusunog yung kanyang dahon. Sa tip number three tayo, uh, doon sa fertilizer. So, ito ang ginamit ko dito, yung uh, number one, yung fish emulsion or uh, yung ginagamitan ng uh, mga bituka ng uh, tawag doon sa isda. Uh, yun kasi po ay rich po ng nitrogen. So ngayon, kapag nag-apply po kayo ng ganun, uh, wag po too much, no? Kagaya ng sinabi ko kanina, yung kanyang dahon ay pag maraming nitrogen, masusunog din siya. And pangalawa dito, yung uh, paggamit ko ng F F J or fermented fruit juice. So pwede rin nyo po gamitin dito.
Ayan, pwede yung i-spray o pwede nyong i- ilagay po sa kanyang uh, lupa. So yun po yung mga ginamit ko dito sa aking uh, tanim na lettuce. Ayan, ganyan. Although first time natin mag uh, tanim ng lettuce, uh, inalam natin yung mga pwede nating ilagay na organic fertilizer tungkol po sa pagtatanim ng lettuce. So sa sumunod na video natin at uh, gagawan pa natin ng ano, uh, mas magandang organic fertilizer itong lettuce natin para sa ganun ay itong mga dahon niya ay lalaki pa talaga. So ito ay first trial po lang natin sa pagtatanim ng lettuce. So ngayon, i-harvest na natin itong mga natitira pa na ganito. Yan. So sa pag-harvest po ng ano ng kanyang dahon, ano, pag makita niyo na malalaki na yung kanyang dahon, pwede niyo nang i-harvest. Na. Kasi ito first time kong harvestin ngayon. At yung may iba ay lumit na nga oh. At nakukan na. Nasusunog na sa araw. So ayan. Kaya mainam po pag malaki na, pwede nang i-harvest. Yan, ito na yung harvest natin na lettuce, no? At gagawa tayo ng burger. Yan. The finished product, chicken burger from Joel Garden. Yan, nakagawa tayo ng anim na burger. May dalawa pa doon. So, ito na yung nagawa natin na chicken burger.
Yan.
Eat mo lang, huwag mong tanggalin.
Sige, eat mo lahat, ate.
Ba't mo tinanggal?
At pipicturan ka. Oo. Oh, sa panggabi.
Mm.
Sarap!
Thank you po. Ay, no, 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 no.
Sam, meron ka ah.
Ito, lalaruin niya lang.
Sige.
Hmm. Mm.